Uy. Dagan man.
Ngay ngay. Toya. Ya ko mga bao na. Bao. Naway naway ko lapu-lapu.
Hmm, yan lang eh.
Lapu-lapu yun.
Wala po, uy.
Ya mo ako kay kuan katorse ka buok na. Kayo.
Nagkakrama yung paa ko kaya bumalik na ako doon. Pasana ako sa malalim-lalim.
Yung may ano pala doon, no? Eh, kung maabutan lang yung mga bato-bato doon, sigurado yun, dami yan doon na.
Hmm.
Malalim kasi.
Hmm.
Mas maganda talaga yung kung ano talaga, yung mab- mababa talaga yung ano niya.
Tubig.
Yung zero zero talaga yung ano ba?
Hmm.
Baba niya.
Hindi, isang oras lang yung ano baba. Dapat lalalim na ulit.
Mm. Kaya sa akin din doon, mga po, meron, meron talaga pusit doon. Yung gianuhan ko, pa ano na eh, pataas na yung tubig eh.
Hmm.
Tapos yung lupa doon, may malalim, may mababaw.
Hmm.
Baka ma matrap ako doon ba?
Hmm.
Hindi. Ano na lang ako, nagdandahan na lang ako pa, ano, pabalik.
Pabalik.
Hindi pa sana ako babalik. Kasi naanuhan ko nga may talagang pusit doon banda. Eh kung sumunod ako kay Dinet, isang piraso pa yung alimasag ko, ang ano ko eh, pusit eh. Panay tawag siya sa akin.
<laughs>
Hmm. Iisang piraso lang yun. Pabalik na kami eh.
Sabi mo daw, babalik na kayo eh.
Hmm?
<laughs> Sabi niyo, babalik na kayo. Wala kang ano nakakita.
Eh, gianuhan ko, puta, guys, isang piraso pa yung alimasag ko, tapos pabalik na.
<laughs>
Eh, diretso ako doon. May mababaw, may malalim. Ah, pinilit ko talaga. Puta, na anuhan ko. May mga pusit dito ah. Yung dalawa nga, nagganon lang dalawa oh.
Kadikit.
Hmm. Yung tuloy-tuloy ko doon, doon, nagsimula na.
Eh kung sumunod pa ako sa kanya, wala, akong pusit. Dalawa lang. <laughs> O, isa lang.
Tigisa lang tayo.
<laughs>
Mas maliliit pa.
Liit nga eh. Lumalangoy pa oh.
Kinatay na po. Ayun ang kulay asul ang ano nito. Ang tinik. <laughs> Eh, kulay berde.
Kulay berde ang tinik.
Hmm.
Uy. Ayos.
May mga anak siya, oh, dami lalaki.
May itlog na.
Hmm.
Ito masarap na luto rito. Yung nilaga lang. Tapos yung itlog dudurugin mo.
Hmm.
Ginisa sa luya. Sasabawan mo ng may repolyo at saka patatas. O kaya kamote.
Agay naku.
Inam. Yar.
Ano?
Na, ano, pumutok ang pusit.
Putok mo.
Itim. No. <laughs> Ilagay mo yung itim sa ano. Ilagay mo yung itim sa... Hindi sa lalagyan. Ah, pag dito ay.
Ano?
May anak ko yun.
Hmm.
Ha?
Hmm, ano niya?
Kaya,
Di pa na ito ano eh. Ato nang kuan calamari na.
Hmm?
Calamari.
Atong tangon ni tanan to.
Ato na
Ako nang buong lahi nila. Talaga.
Calamari. Ito na
Ayun,
what?
ay, malalim. Okay.
Lulutuin?
Ito. Sarap to eh. Yung laman niya.
Yung bilang manira to.
Hmm?
Yung manira to.
Tuog balik.
Ngayon na sa isda.
Ha?
Itong isda yung pamihatag. Ang hiwa-hiwa na na. Kaya ano?
Ano, tulo, tulo ka buka, ano? Ay, hindi rin.
Tubig ba?
Pati buka ko eh.
Ano tawag siya?
Pumunta na. Dito gatag niya, dito itong kaon. Ay, panghatag ito.
Na, no? Eh, ano, magkuha mo na yung masag, no? Baboy mo muna.
Malan, ma, ano to, malaway.
Hmm.
Ito. Ayan guys, catorce piraso ang pusit. Oh, catorce yan, catorce. Pero ito ang matindi oh, lapu-lapu.
Tatlo, tatlo sana yan, nakawala na.
Ibang klase ito eh, lapu-lapu. Grabe, lapu-lapu oy. Lapu. Tapos limasag. Puro baye. Ito. Ayan guys, catorce piraso ang pusit. Oh, catorce yan, catorce. Pero ito ang matindi oh, lapu-lapu.
Tatlo, tatlo sana yan, nakawala na.
Ibang klase ito eh, lapu-lapu. Grabe, lapu-lapu oy. Lapu.
Tapos limasag. Puro baye.